May last question na po ako. Hindi po kayo, sinabi nyo na hindi kayo naniniwala sa Blessed Trinity or Holy Trinity dahil wala yun sa Biblia. Tama po ba?
Ah, hindi po ganon. Yung ideya na sinasabi ng Katoliko, doon ako hindi naniniwala. Kasi wala sa Biblia yon. Ang sabi kasi, ang pananampalataya ng ating mga ninuno, the faith of our fathers. Ano nakasulat dyan, Sis Luz?
Ang nakasulat po dito sa Kabanata 1, ang pinagpalang Trinidad, ang pagkakatawang tao at iba pa. Iniaaral ng Iglesia Katolika na may isang Diyos lamang na walang hanggan sa kaalaman, sa kapangyarihan at sa iba pang mga kabutihan, na lumikha ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan at namamahala sa lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan. Sa isang Diyos na ito'y may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan.
Gusto ko, kapatid, na anyayahan ko ang iyong pansin, kapatid na Enrico, sa doktrina ng Iglesia Katolika na may isang Diyos na gumawa lahat ng bagay. Tapos sabi diyan, siya'y namamahala sa lahat ng bagay na ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan, by nature. Mali po yun eh. Hindi lahat ng bagay pinamamahalaan ng Diyos by nature. Maaari yung physical creation, pinamamahalaan niya by nature. Pero even unto physical creation, may iba siyang pamamahalang inilagay. Halimbawa, sa iglesyang nasa Biblia, hindi nature ang namamahala. Ang namamahala si Kristo at mga apostol. Yun po. Kaya yung pagkaka-define noong tinatawag na Blessed Trinity, meron ng agad na failure sa Biblia na sabihin, all creation is being ruled by God, by His providence, yung kanyang katalagahan, eh, it will apply na para bang ang namamahala lahat eh, yung katalagahan, yung hindi ganon. May iba't ibang pamamahala ang Diyos. May pamamahala siya sa mga anghel, may pamamahala siya sa nature, may pamamahala siya sa kanyang church. Iba-ibang pamamahala. Gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa 12:5 ng unang Korinto.
At may iba't ibang mga pangangasiwa, datapwat iisang Panginoon.
Hindi sa isang paraan lang namamahala ang Diyos. Ang kapansin-pansin pa sa doktrina ng Trinidad, ang sabi, sa isang Diyos na ito may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan. Doon po ako tutol, kapatid. Di naman ako tutol na may Ama, may Anak, at saka may Espiritu Santo. Nasa Biblia yun eh. Ang tutol ko lang, yung salitang Trinidad, wala sa Biblia. Invented yan eh, yung salitang Trinity. At saka yung thought ng Trinity, yung idea ng Trinity na nagsasabi na yung tatlo raw pantay-pantay, walang pagkakaungusan. Labag po sa Biblia kasi ang Ama hindi kapantay na perfectly equal to the Son. Ang sabi kasi dyan sa English, perfectly equal to each other. They are not perfectly equal to each other. Sabi nga ni Kristo sa 14:28 ng Juan, paroroon ako sa Ama sapagkat ang Ama'y lalong dakila kaysa akin. At hindi lang kaysa Kanya, lalo pang dakila kaysa lahat. Diyos ng Juan, kapatid na Daniel, 29.
Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama.
Ang Ama ay dakila kaysa lahat, dakila kaysa Anak, dakila kaysa Espiritu. Kaya naisusugo ng Ama ang Espiritu, naisusugo ng Ama ang Anak. Pero wala tayong mababasa sa Biblia na naisusugo ng Anak ang Ama o naisusugo ng Espiritu Santo ang Ama. So they are not perfectly equal. Bakit? On a principle of in spirit that the Lord Jesus Christ taught us, may isang prinsipyong espiritual na ipinakikilala si Kristo. 13:16 ng Juan.
Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya.
Pwedeng yung sinugo dakila kaysa nagsugo sa kanya. Hindi pwedeng yung alipin ay pumantay sa kanyang Panginoon. In like manner, si Kristo hindi nakikipantay sa Ama para sabihin they are perfectly equal. I am perfectly equal with my Father. No. Kasi ang sabi niya, my Father is greater than I. Yun po ang sabi niya. On that note, tutol po ako sa Trinity. Pero on the note that there is a Father, a Son, and the Holy Spirit, ay sinasampalatayanan ko po dahil nasa Biblia yon, kapatid. Pero yung paliwanag na sinasabing they are perfectly equal, mali po sa Biblia. They are not perfectly equal. The Father is greater than all. Ang sabi po ng banal na kasulatan. Doon po sa punto na yon, kapatid. Sana naunawaan niyo.
Maraming salamat po, Ginoong Soriano, no? Huling last na to, last na ho ito, no? Tungkol din po sa Trinity. Sumasang-ayon din ho ako sa inyo na hindi sila pantay-pantay, ngunit lahat sila ay Diyos. Tama po ba?
Pero hindi kasi lahat ng Diyos ay pantay-pantay. Kasi ang Ama po tinatawag na Diyos ng mga Diyos. Kaya ang pakilala ni Kristo kay Maria Magdalena, paparoon ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. So hindi sila pantay. Kahit na sabihin pang Diyos sila pareho, hindi pa rin sila pantay. Bakit? Ang Ama ay Diyos ng mga Diyos. Basahin natin sa awit. Ganito po ang nakasulat sa aklat ng awit, kapatid na Enrico. 136:2.
O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.
Ang Ama po tinatawag sa Biblia, God of Gods. Diyos ng mga Diyos. Eh, Diyos si Kristo. Diyos din ang Espiritu Santo. Okay lang. Pero may Diyos pa sila. Sabi nga ni Kristo, paparoon ako sa aking Ama at iyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Yun po.
Salamat po kapatid na Enrico Maniago dyan sa Pandacan. Meron pa po.